Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kasong cyber libel na isinampa nina Sharon Cuneta at mister niyang si Kiko Pangilinan laban kay Cristy Fermin. Ayon sa balita, natalo ang entertainment reporter na si Cristy Fermin sa isinampa sa kanyang cyber libel ng mag-asawang dating senador na si Kiko Pangilinan at megastar Sharon Cuneta. Humaharap ngayon ang entertainment reporter sa limang kaso ng cyber libel. Inaprubahan ng Makati Prosecutor's Office ang pagsumit ng kaso laban kay Cristy sa Regional Trial Court. It is respectfully recommended that Cristy Fermin be indicted for five counts of libel under Article three fifty-five of the R P C, Revised Penal Code, in relation to Section four, C, four, of Republic Act one zero one seven five, and the corresponding information be filed in court, saad sa resolusyon. Ang Section four, C, four, ng Republic Act one zero one seven five ay tumutukoy sa unlawful or prohibited acts of libel as defined under Article three fifty-five of the Revised Penal Code, as amended, committed through a computer system or any other similar means which may be devised in the future. Kinasuhan si Cristy ng cyber libel para sa mga videos na in-upload niya sa kanyang YouTube channel na Showbiz Now na, na ayon kina Sharon at Kiko ay baseless at malicious. Nagrekomenda rin ang prosecutor ng bail na nagkakahalaga ng apatnapu't walong libong peso kada kaso ng libel, na aabot sa dalawandaan at apatnapung libong pesos. Inanunsyo rin ni Cristy ang kanyang pagkatalo sa kaso sa kanyang YouTube channel at sinabing hindi pa tapos ang laban. Nagbigay rin siya ng pasasalamat sa lahat ng sumusuporta sa kanya, ngunit pinayuhan na huwag silang mag-alala. Aniya, ang amin lamang po dito ay hindi lang naman ngayon ang laban. Ito po ay sa piskalya pa lamang. Sa mga nag-aalala po, nalulungkot, at ika nga ay nakikisimpatya sa inyong lingkod, wag po. Unang hakbang pa lamang po ito sa piskalya. Aakyat po ito ngayon sa R T C Makati. Kung ano man po ang maganap na resulta sa pagdinig dito, meron pa po tayong Court of Appeals at pagkatapos po ng Court of Appeals, pag hindi rin natin nakuha ang tagumpay, meron pa pong kataas-taasang hukuman, ang Supreme Court, pagpapatuloy ng entertainment reporter. Sabi ni Cristy, ang mahalaga ngayon ay malaman ng lahat na hindi niya uurungan ang laban at patuloy na maniniwala na lahat ng tao meron pong dahilan at katwiran sa kanilang pinaglalaban. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.